Unang Kongreso ng Malolos. 125 taon ang nakalipas sa araw na ito. Kasabay ng halalang ito ay ang maagap na pagraratipika ng pagkakaproklama ng ating kalayaan, pagpapasa ng mga batas na magtataguyod sa pagpapagawa ng mga paaralan at pagbabalangkas ng kauna-unahang konstitusyon pangrepublika sa Asya. Ang Kongreso ng Malolos ay naging instrumento ng ating pagkakakilanlan sa pandaigdigang arena bilang mga Pilipino. Naipahayag ng Kongreso ng Malolos sa buong mundo ang pagkakaisa at pagkakabuklod-buklod ng sanggunian nilikha para sa pundasyon ng kauna-unahang Republika ng Asya.
Matagumpay na ipinagdiwang ang ika-125 anibersaryo ng Kongreso ng Malolos na may temang Kongreso ng Malolos, Saligan sa Pagsulong ng Nagbabagong Panahon sa pook pangkasaysayang simbahan ng Barasoain tuwing September 15. Naging panauhing pandangal si Senador Loren Legarda na pinangunahan ang pagtataas ng watawat at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng unang Pangulo ng Pilipinas na si General Emilio Aguinaldo, kasama sina Vice Gobernador Alexis C. Castro, Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr., PNP Regional Director, at sinaksihan nina Dr. Emanuel F. Calairo, NHCP Chairman, Punong Lungsod Christian D. Natividad at iba pang opisyales.
Malayo na po ang narating ng ating mahal na Pilipinas magmula sa unang maitatag ang Kongreso ng Malolos at maisakatuparan ang kalayaang inaasam. Ang mga pinaghirapan ng mga kababayan natin sa nakaraan ay hindi natin hahayaang mawalan ng halaga sa kasalukuyan. Ito pong Kongreso ng Malolos ay isang patunay kung gaano kahalaga ang ating kasaysayan at gaya ng tema ngayong taon, naging matibay siya na saligan sa pagsulong ng nagbabagong panahon. Ang araw pong ito ay isang mahalagang paalala sa atin na ang kalayaan ay hindi lamang handog mula sa nakaraan, kundi isang responsibilidad na pinasa sa atin upang pag-ingatan at patuloy na ipaglaban para sa mga bagong henerasyon na magmamana po nito.
Isang karangalan na ako ang naatasan na manumpa sa watawat ng Pilipinas. Saya po at proud na proud po ako na naging parte ako ng Malolos Congress kasi ito po yung kasaysayan natin bilang mga Pilipino na kung wala ito, baka wala ang Pilipinas sa estado niya ngayon na meron tayong batas na nagpapatakbo sa lipunan natin.
Ang Kongreso po ng Malolos ay para ma-recall po yung history natin, para malaman po talaga natin kung saan po ba nagmula ang Kongreso po ng Malolos at para At para mabalikan na din po ang mga nangyari. Proud po ako na isa po ako sa mga na-invite sa school po namin para po umattend sa ganitong klaseng event. Ini-encourage ko po ang kabataan na katulad ko upang mas kilalanin pa ang bansa natin.
Taon-taon, nandito po kami sa lahat ng mga pagtitipon o pagbalik aral history kung saan ang Bulacan ay pinakamaraming bayani at nakipaglaban upang mabawi ang ating kasarinlan. Ito po, ang kongresong ito ay napakahalaga sa ating bayan dahil dito binalangkas ang mga batas na tinatamasa natin ngayon. Kasama ko si Leonard B. Halasan ay isa ring reenactors at kami ay patuloy sa advokasya ng pagbibigay ng mga tamang istorya sa mga kababayan natin. Salamat po.
Ang Kongreso ng Malolos ang nagsilang sa Unang Republika ng Pilipinas, 1899.